Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po, no? Usisahan po natin kung ano ang itsura ng Parade Ground Park pagdating po ng umaga. At ito po ang magagawa po natin. Marami po tayong makikita at magagawa dito sa Parade Ground Park, Clarkfield, Pampanga. Kung makikita po natin, ang daming naglalakad at namamasyal. Ganito po ang itsura ng Parade Ground, Clarkfield, Pampanga. Malapit po ito sa CDC ng Clark. Madaming tao po dito kapag Sabado at Linggo. Ganito po kasaya sa parke na ito. Lagi po ako dito kasi nakakalibang, nakaka-relax at madami kang makikita. Madami din pong mga kainan dito. May mga Japanese restaurant, Chinese restaurant, Korean restaurant, at iba pong mga kainan pa. Kung makikita po natin, no, ang daming nagkakakasayahan po dito, no? Mga pami-pamilya na nagtatambay po dito at kumakain, nagdadala ng kanilang mga pagkain, mga nagde-date, mga magkasintahan na nagde-date dito, mga tao, mga senior citizen na naglalakad at nagjo-jogging para sa kanilang kalusugan. O di po ba? At tignan nyo naman kung kayo'y nagugutom, pagdating ng gabi, marami na pong nagtitinda ng mga iba't ibang pagkain dito. Kaya pipili na lamang po kayo kung ano pong klase mga street food ang pwede nyong kainin. Madami po. Ayan po, no? Tutur ko po kayo. Bumili nga ako ng buko kasi nauhaw po ako, di ba?
So hindi po pala talaga tayo magugutom dito dahil madaming mabibili ng pagkain. Kayo na lamang ang pipili at ako naman ay buko juice lang naman ang aking binili. At itinuro ko lang naman po kayo dahil marami po kaming baon. Kasama ko po ang mga pamilya ko na nagpunta rito at nandun po sila naglalaro sa Idako pa roon. Marami talagang bumibili po, oh, no? Kasi marami naman talagang pagpipilian ng pwedeng makainan. Ayan po, no? Mga Korean na pagkain. At ito naman, mga inumin at mga inihaw.
Teppanyaki, wala pa.
Yung iba masyado pang maaga kaya wala pa po sila. Pero yung iba, ayan po, mga juices.
Korean.
Kailangan mo naman talaga magdala ng pera po, no? At mabubutas po ang ating bulsa dito dahil syempre ang mga anak natin, marami po silang ituturo para bilhin natin.
O, ini nanu ini? Yung jello. May jello.
Ayan, may mga manok, may mga tokwa't baboy. At ganito po ang itsura kapag gabi, oh. Talaga naman mapapaindak ka. Ang daming mga kumukuti-kutitap na mga ilaw. Talaga naman ang ganda talaga. Mapapaindak ka talaga pag gabi. Ayan, oh. Napakalaki ng parol, di ba? Kaya kapag gusto niyo pong pumasyal dito at gusto niyo pong mag-jogging, mag-walking, punta po tayo sa Parade Ground, Clark City.